Pumanaw sa edad na 46 ang batikang reporter, dokumentarista at filmmaker na si Cesar Apolinario. Yan ay matapos niyang makipaglaban sa lymphoma o cancer of the lymph nodes. Labis na namimiss ang award-winning journalist, writer at direktor ng kanyang pamilya, kaibigan at katrabaho lalo na sa GMA News and Public Affairs at sa film industry, kung saan inilaan niya ang kanyang buhay. Bilang isang tapat na kapuso, ang kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho bilang news reporter, producer at public affairs host ay patuloy na magsisilbing inspirasyon sa lahat. Kaisa po ang GMA Network ng kanyang pamilya at mga mahal sa buhay sa pagdarasal sa kanyang pagpanaw. Balikan po natin ang kwento ng buhay ni Cesar.
Ito yung mga lagusan.
Mula sa mga maaksyong drug operation,
Pagbaba mo dyan, may daan pa ganyan, dun ang pwestuhan nila.
Parang underground, pag binuksan, may pasukan pa doon.
mga buwis buhay na gyera,
Tumagal ng 2 araw ang sagupaan ng dalawang puwersa, bagamat walang nasugatan sa tropa ng pamahalaan. Nagdulot naman ito ng isang bangungot sa mga residente dito.
malawakang election coverage,
Alam mo, ang trending ngayon na problema ay yung vote counting machine.
paglangoy sa dagat ng basura,
Dahil nga mistulang burak ang tubig sa dumi, hindi nakikita ng mga bata ang kanilang nilalakaran.
pati nga sesyon ng mga manginginom.
Minahal ko talaga ng higit pa sa buhay.
Walang kwentong hindi nabibigyan ng buhay ng all-around at batikang GMA News reporter na si Cesar Apolinario.
Dito sa lugar na ito, kabi-kabila, makakita ka talaga ng basura.
Ang kanyang mga ulat at paraan ng pagkukwento na malapit sa sikmura ng masa, hinugot sa kabataan niyang naging salat din sa yaman.
Hindi ganun kaganda yung buhay namin noon. Ang trabaho ng tatay ko, latero and latero.
Latero. Okay.
Kami magkakapatid, 8.
Ang mama mo?
Ang nanay ko sa bahay lang naglalabada.
Ano? Walo?
Kaya siguro umabot ng 8 kasi hinabol niya ako. Kasi 7 babae yung kapatid ko.
Ayo!
Maaga siyang namulat sa mga realidad ng buhay at natutunan ang mga diskarte sa pagbabanat ng buto.
At the age of 7, nung grade 1 ako, nag-aaral, nagkatrabaho na ako.
7? What did you do?
Titinda ng pugo. Umaakit ako ng bus para magbenta ng yosi.
Ana, ano?
Nasubukan din niyang maging gasoline boy at pati pagiging OFW sa Bahrain para lang matustusan ang pag-aaral sa kolehiyo. Ang tinapos niyang Communication Arts sa University of Santo Tomas naging susi sa pagpasok niya sa Kapuso Network bilang cameraman researcher ng Eyewitness. 6 na buwan lang matapos nito, sa harap na siya ng kamera nagtrabaho bilang TV news reporter, ang karerang bumago sa buhay niya.
Bakit po nilalagyan natin ng sabon tsaka ng gaas?
Sa kanyang eksklusibong ulat na hubad na bawang tungkol sa dugyot na paraan ng pagbabalat sa bawang na itinitinda sa palengke na ginagamitan pala ng gasolina at tinatapakan pa, nagsimulang makilala ang pangalang Cesar Apolinario.
Pampatanggal ng balat.
Tumatak din ang ulat niya sa Payatas Dumpsite Tragedy noong 2000 na naging entry pa sa 2001 Hawaii International Film Festival at Zanzibar International Film Festival sa Africa. Dahil nga sa kanyang dedikasyon sa trabaho, ang dating researcher cameraman naging dokumentarista na rin sa Eyewitness, Born to be Wild, at maging sa Brigada.
Anong chismisan nyo?
Wala lang, buhay-buhay po, ganun lang.
Buhay nino.
Buhay namin.
Hanggang sa nagkaroon na rin siya ng sariling show na I Wonder kasama si Susan Enriquez.
Ganitong ganito. Yung ginugulat kami lagi ni Susan. Iba ba yung dibdib?
Dito, nasubukan niyang maging trainee ng Philippine Marine Corps, bantay ng monumento ni Jose Rizal, at maging PWD naka-wheelchair sa kalsada.
Wala ko huminga. Nakakaiyak. Nakakaiyak, nakakapagod.
Ang kanyang kahandaang maranasan ng hirap ng mga bida sa kanyang mga kwento, umani ng maraming parangal. Pinakahuli riyan ang Best Male Field Reporter ng Gawad Tanglaw. Pero hindi lang sa telebisyon at mga news report kinilala ang husay sa pagkukwento ni Cesar.
Pulis ka lang!
Lumikha rin siya ng pangalan sa Pinilakang Tabing. Idinirect niya ang pelikulang Banal na official entry sa 2007 Metro Manila Film Festival, kung saan nanalo siya bilang Best Festival Director.
Napakahirap po isipin na makatanggap ng ganitong award na given the limited budget compared to other entries in the MMFF.
Sinundan pa ang tagumpay na yan nang idirect din niya ang pelikulang Puntod na pinagbidahan naman ng nooy nagsisimula pa lang sa showbiz na si Barbie Forteza, kasama ang yumaong aktor na si Mark Hill. Digital Movie Director of the Year din siya sa 26th PMPC Star Awards for Movies.
You see nothing, you hear nothing, and you say nothing.
Hango naman sa kilalang Cebu Dancing Inmates, nabuo ang pelikulang Dance of the Steel Bars kung saan bumida rito si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes. Sa dinami-rami ng kanyang pinagkakaabalahan, meron pa rin siyang oras para sa hobby na itinuturing niyang stress reliever, ang paghahalaman.
Makikita niyo puro halaman. Mahilig kasi ako magtanim-tanim every Saturday or Sunday. Para rin siyang tao. Kailangan niya ng araw, kailangan niya ng dilim. Kailangan may cycle ng yung 24 hours. Nung nakita ko siya, hindi pa, di ba?
Kolektor din siya ng mga antigong gamit na ang ilan ay bigay pa ng mga nakasalamuha niya bilang reporter.
Okay, ito. Parang there's something special with the old things, mga antique like this.
Pero lingid sa kaalaman ng marami, sa likod ng kanyang mga papel sa makulay niyang karera, pinakamahalaga para sa kanya ang pagiging mabuting padre de pamilya. Natampok pa nga ang love story nila ng misis niyang si Joy sa Kapuso Romance Anthology na Wagas.
Pero ang kwento ni Cesar nabahira ng trahedya nang madiagnose siya ng lymphoma ngayong taon lang. Karamdamang pinili niyang harapin ng pribado at may dignidad na maalam na ang isang anak, kapatid, kaibigan, alagad ng sining at tagapagbalita. 46 na taong gulang si Cesar. Para sa kanyang hindi matatawarang serbisyong totoo na tumatak sa mga manonood na Pilipino. Salamat at paalam, Cesar.